Ikaw ba'y nagbabalak magpapalit o magpagawa ng inyong bubungan sa kasalukuyan? So sa video po natin ito, ating pag-uusapan ano nga ba ang magandang pamalit na bubong o ang magandang bubong na inyo pong gagamitin kung kayo po ay nagbabalak na magpalit ng yero magmula sa conventional pagpapalit ng panibagong bubong. So ang conventional po na bubong na sinasabi ko, so madalas po natin ginagamit, no? Yan po yung mga corrugated na klase ng yero. So ibabahagi ko po sa inyo ano nga ba ang magandang pamalit sa corrugated na yero. So ibabahagi ko rin po sa inyo ang advantage at disadvantages ng paggamit ng ganitong klase ng yero. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito nga po pala yung ating ginagawa, no? Ito yung ating pinalitan ng yero, itong kulay blue. Tapos shoutout nga pala sa ating cameraman, yan si Dave. Siya po ngayon yung ating cameraman para sa araw na to. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, nandito po tayo ngayon sa project natin, no? Nagpalit po tayo ng yero. So kung inyo pong mapapansin, ito po sa likod, yan po yung kulay blue. Ang tawag po dyan ay long span na color roof. So ibabahagi ko po sa inyo ang advantage at disadvantage ng paggamit ng ganitong klase ng yero. Ito na po ngayon yung ating long span na color roof. So ngayon, pag-uusapan po natin, no, ano ba ang disadvantage at disadvantage ng paggamit ng ganitong klase ng yero, no? Compare po doon sa conventional na corrugated, kagaya po nito. So ito po, dati po itong corrugated, pinalitan po ng sinuggest po natin kay owner na palitan na lang ng long span na color roof. So dapat po pag kayo po ay magpapalit ng yero o magtatanong si owner ng maghihingi ng advice kung ano ba yung magandang gamitin sa ganitong klase ng project. So ipapaliwanag po ninyo unang-una yung advantage at disadvantage para po malaman po ninyo kung swak sa kanyang budget, no? Kasi baka po mamaya gusto nyo lang tapos hindi naman gusto ni owner. So dapat maipaliwanag po ninyo ito ng maayos. So pag-uusapan po natin number 1 ang advantage. So tip lang din po sa inyo, no, pag kayo po ay magpapakabit ng color roof na yero, gagaya po neto, no, kung inyong makikita, meron din po siyang tinatawag na mga flashing. So ang flashing po niya, pag kayo po ay mag-order ng yero, i-order nyo na rin po ito. Pasukatan po ninyo sa gagawa o kung kayo mismo, no, susukatan nyo na po ang yero. Tapos doon nyo na rin po ipabend yung flashing. Kung inyong makikita, pag makina po kasi ang nag-bend ng flashing. So ayan, no.
Maayos po siya, no? Magandang tingnan. Ayan, no? Maganda ang pagkakabend ng mga flashing. So pag tao po kasi ang magpapabricate nitong flashing na to, kadalasan po niyan ay hindi pantay-pantay, yupi-yupi. So eto kung inyong makikita, ayan oh, pantay na pantay po ang pagkakatupi kasi makina nga po ang nagtupi ng inyong flashing. So maging po yung inyong mga ridge roll, no? Doon nyo na rin po ipatupi sa kung saan po kayo bibili. Isama nyo na po yan sa inyo pong costing, no? Sa inyong budget, yung inyong flashing na doon na ipapabend sa kung saan kayo kumuha ng yero, no, sa planta. Kasi mas maganda po pag ganito nakabend ng maayos. Compare po pag ganito, no, mano-mano lang yung pagkakaano, hindi po pantay-pantay. Ito po, kagaya po niya, no. Pag yan po kasi ay hindi na-bend sa planta yan, kung inyong makikita, hindi pantay-pantay po ang mga flashing na ikinakabit. So yan po ang advantage ng kapag sa planta binend ang inyong mga flashing, yung inyong mga ridge roll, no. Tingnan nyo naman po ito. Yan. Compare po dito. Ayan, oh. Na-bend po yan ng maayos. Kaya lapat na lapat. So ayan, oh. Na-bend po siya ng maayos. So yan po ang isa sa mga tip na amin pong ibibigay sa inyo pag kayo po ay magpapakabit ng color roof, no. Ang gagawin po ninyo, sa planta nyo na po mismo ipabend ang inyong mga flashing. Susukatan nyo na lang po, no? O di po kaya kung ipapakontrata nyo sa iba, no, ay pasukat nyo sa kanila, isama tong mga flashing hanggat maaari. Kasi pag kayang po ay hindi po na-bend ng maayos, ang pangit po niyang tingnan, kulukulubot. So eto, ayan o, inyong makikita, maayos po ang pagkakabend ng flashing. Tuwid po siyang tingnan, hindi po siya kulukulubot. So number one, ang advantage po ng pagkakabit ng ganitong klase ng yero ay mabilis po siyang ikabit. Dahil nga po ito ay long span, so isang kasahan, magmula yan dyan hanggang dun sa dulo, no, isang latag nyo lang po ng inyong yero. Pagkatapos po ninyong magkabit ng inyong insulation foam, kung gusto nyo pong kabitan, no, paglatag po ninyo ng yero, i-screwhan nyo na lang po. Number 2, matibay. So paano ko po nasabing matibay? Dahil nga po wala pong dugtungan ng inyong yero, so mas masasabi po natin na matibay kasi kadalasan nasisira ang yero dun sa mga parte ng dugtungan.
no? At the same time, dahil nga po tek screw ang ginamit, so compare po dun sa umbrella nail na ginagamit sa mga corrugated na yero, no? Ang tek screw po kasi natin ay may thread, so kumakapit siya ng maayos sa inyong parlina o sa inyong mga pamakuan. So hindi po siya mabilis na nababaklas ng hangin. Tapos ang isa pa po sa ano niya, hindi po siya prone sa tulo, no? Dahil ang isang tek screw po, ang isang yero po, no, ay nagkakaroon lang po siya ng screw na siguro po mga 6 na piraso o 7 piraso, no? Unlike po pag corrugated ang inyong ginamit, kung gaano karami ang kanyang groove, ganun din karami ang pako po ninyong ilalagay. So ang ibig ko pong sabihin, dahil kukonti nga lang po yung mga pinagbutasan ng inyong yero, no, konti yung possibility o konti yung chance na may madadaanan ang tubig dahil konti nga lang po ang butas ng inyong color roof. Kaya sinasabi ko po na matibay siya, tapos hindi siya prone sa tulo. So yan po ang isa sa mga nakikita po natin na advantage ng paggamit ng color roof na long span. Isa pa po sa ano natin dito, makakatipid kayo sa maintenance ng inyong bubong kasi ito po yung color roof na pre-painted na po siya. Kung inyo pong makikita dyan sa likod, no, yan po may pintura na. Unlike po kapag kayo po ay bibili ng corrugated, so yero po, yerong yero po talaga siya, no? Pagkatapos po ninyong mapakuan, so para mapatagal po ninyo ang buhay ng inyong yero, so pipinturahan po ninyo, paprimeran pa ninyo, no? Tapos itatapkot pa po ninyo ng kulay na gusto ninyo. Kaya masasabi ko po na sulit, no? At yan po ang isa sa mga advantages ng paggagamit ng yero na color roof. So ngayon, dadako naman po tayo sa disadvantage ng paggamit ng ganitong klase ng yero. Ang nakikita ko na disadvantage ng paggamit ng ganitong klase ng yero, no? Pag kayo po ay nagmamadali na, halimbawa po, gustong-gusto na po ninyong palitan yung yero, no? Ngayon mismo, no? Pag masyado pong mahaba, no? Ang problema po dito ay yung availability ng supply kasi ito po sa amin, no? Ito po ay in-order pa po namin sa planta. So kayo, kung may kilala po kayo dyan na nagsusupply ng yero, pwede nyo rin po yung itawag sa kanila, no? Pero ito po kasi, ang yero kasi ng mga long span na color roof, ito po ay kadalasan magmula pag-order nyo, 2 to 3 days po ang kanyang bago po dumating, no? May iba naman po dito na inaabot pa ng 1 week, depende po sa area kung saan ang supply na inyong manggagaling. So kung halimbawa ito po ay nagkaroon ng problema tapos gusto nyo palitan kaagad-agad ng long span, so ang mangyayari po ay hindi po kayo agad makakabili.
Kaya po, yun, kaya ko po nasabi, no, yun ang isa sa disadvantage ng paggamit ng ganitong klase ng yero. Dapat ahead of time, bago po ninyo gamitin, ay nai-order na po ninyo ang inyong yero. Pero kung sasabihin nyo na agad-agad, gusto nyo pakabitan ng long span, ay hindi po siguro kayo agad-agad makakakuha kasi yun nga po, kagaya po ng sinabi ko sa inyo, in-order pa po ito. Although, meron po niyan sa hardware na mga <coughs> color roof, pero ito po ay standard size lang po. So ibig sabihin, pag sinabing standard size, 8 feet, 10 feet, tsaka 12 feet lang po ang available ngayon sa hardware, no? Pero kung gusto po ninyo ng larguhan, susukatin ninyo magmula dun sa dulo hanggang dun sa kabilang dulo, susukatin po ninyo yan kung ano pong haba niyan. So yan po ang isusupply sa inyo ng planta. Kaya yan po ang isa sa disadvantage ng paggagamit ng color roof, no? Kung yun nga po, ulitin ko, kung gusto nyo ngayon mismo, no, naisipan nyo na magpalit ng color roof, ay hindi nyo po magagawa yun kasi yung availability nga po ng supply, no? Pinapabricate pa po kasi sa planta yan, lalo pag long span. So pangalawa po na disadvantage niyan ng paggamit ng yero na ganitong klase, no, yung mga long span na color roof, no, ay medyo pricey siya. So medyo mataas po ang kanyang presyo compare doon sa corrugated, no? Although iba't iba naman po siya ng kapal, pero kung i-compare mo talaga sa ordinary na yero na corrugated, so medyo mas mataas ang presyo. Pero ito naman po, kahit sabihin po ninyo na medyo mataas ang presyo niya, pero konting diferensya lang naman po, sulit naman po kayo kasi pangmatagalan po talaga ang ganitong klase ng yero, no? Malilesin pa yung maintenance ninyo dahil nga po, yun nga sinasabi ko, matibay siya, hindi siya basta-basta tumutulo, no? So yun po ang isa sa nakikita ko na disadvantage ng paggamit ng yero. Medyo mahal siya compare sa ordinary na yero. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid po natin na kasalukuyang nagpaplano na magpagawa o magpalit ng kanilang bubungan, no? Dalangin din po natin na ang video pong ito ay nakapagbahagi sa inyo ng advantage at disadvantages ng paggamit ng color roof na long span. Muli, ito si Judd Rios. Thank you and God bless.